Good morning once again. So uh, ito na naman yung sitwasyon natin dito at uh, hindi na nagtatagal yung uh, ano no, yung uh, loader. Uh, sira na na naman ngayon at uh, yung uh, hydraulics na naman na yung uh, sumabog. So kailangan na naman yung uh, rescue dito dahil uh, hindi nila kaya ito ng uh, mano-mano. Although uh, yan oh, ginagawa na, na nilang mano-mano diyan. Yan. At nagtatrabaho na sila diyan ng uh, mano-mano. Pero uh, abutin ito ng uh, tanghali, no? Kung uh, malas-malasin pa, abutin ito ng maghapon kung uh, hindi sila ma ano, ma-rescue. So kailangan ng rescue dito. So madalas nagre-rescue dito pag uh, ano ay uh, city engineer, no? Nung nakaraan uh, hindi na nakayanan ng ano loader. So sumaklolo na yung city engineer. So titingnan natin ngayon dahil uh, ano no, uh, araw ng Maynila ngayon, ito ang sumalubong sa araw ng Maynila, no? Ayan. Ito yung uh, nasa dulo ng banda kung saan at uh, dito umiikot yung uh, mga jeepney. Uh, ito. Dulon-dulo ito ng uh, C M Recto. At uh, dito na nag-U-turn yung mga biyaheng Divisoria, Morayta, no, Gastam Bridge, no, yan, at uh, papuntang Cubao. So, minsan na uh, itong mga jeep, no, kaya nagdadagdag pa na dito sila uh, nag uh, make up ng mga pasahero, no. Yan, mga e-trike, ano, so samot-saring uh, mga ano rin aga bibiyahe dito. Although maaga pa naman kaya medyo maluwag pa. Pero maya-maya ito, maya-maya ito sisikip na. So araw ng Maynila at uh, ito yung uh, ano no, uh, sumalubong sa araw ng Maynila na uh, holiday sa Maynila ngayon, no.
Uuwi na ang mga mahihirap.
Ikita po ninyo. At uh, tinanong natin yung driver ng uh, loader. So sumabog daw yung uh, hydraulics niya. So abutin na na naman ito na ng uh, siyam-siyam mga kababayan. Ito po yung uh, panibagong vlog, panibagong update natin dito sa may uh, Divisoria, no? Ayan. Ganito na yung sitwasyon. Kaya ito naman yung ating mga kababayan na uh, pinupulot yung uh, kanilang uh, pwede pa mapakinabangan. So nabibinta pa nila ito. Ayan. Mga iniiwan na ng mga biyahero ito. So hindi na nila pinag-aksayan yung mga ilang piraso dyan. Uh, itatambak na lang dito sa mga basurahan. Pagkatapos nilang itambak sa basurahan, ito na mga kababayan natin, oh, napapakinabangan pa.
Hoy, tirahan niyo ako ng isang minggo.
Kagaya niya, no, oh, ayan, mangga. Sako-sako pang mangga. Ayan, oh. Ayan, oh, sako-sako pang mangga. O marami pang mapagpipilian dyan, no? Ayan.
Uh, bibenta pa yan sa mga talipapa. Ayan. Bagsakan ng talipapa yan. Saan ba ninyo dadalhin yan ay? Yan, mangga. Ah, ano yan? Galing yan dito? Ah, galing din dyan. Ah, sa islang uh, Puting Bato sila. Sa mabibita pa nila yan doon. Yan, at uh, minamano-mano na nila kahit papano nakakabawas rin. Ah, kasi madali lang ito, ito truck truck. Ay ano, uh, kahon-kahon. Itong uh, papaya naman yan. So, kakarga nila yan sa ano nila, no? Sa mga kariton. To, ito yung mga napupulot nila. So, dadalhin to sa Isla Puting Bato. Kung saan at uh, tingi-tingi, no? Yung mga avocado naman niya yan, no? At uh, yung mga sira, tatanggalin. Pwede pa yan pang shake, no? Mga nagtitinda ng shake, uh, gagamit pa yan. So, punta tayo sa kabila, titingnan natin yung sitwasyon, no? Dahil uh, nandito tayo sa lugar na kung saan at uh, dito nag-umiikot yung mga jeepney, sinasabayan ng uh, namimikap ng uh, pasahero. Yan. So, nagbi-build up ng uh, ano, although maaga pa naman, nagbi-build up dito ng uh, pagsikip ng trapiko. Ito na, uh, ginagawa na lang nila na mano-mano yung uh, trabaho. Uh, so kahoy-kahoy lang muna para hindi mabigat. Yan. Pwede pang panggatong yan. Ingat ka, maraming pako dyan. Yan yung sitwasyon, no? So ito yung creek ng mga ano, creek ng uh, mga gulay, no, mga prutas, saging, no, mga avocado, uh, basta yung mga prutas. Ito yung mga creek nila. So meron pa dito ang uh, isang bulto. Ewan ko kung saan nila dadalhin, doon na siguro sa truck doon. Ayan, yung mga nagtatapon ng basura, automatic na sa truck nila pinapalagay. Super uh, okay pa naman yung uh, daloy ng traffic sa ngayong uh, umaga na ito.
Ah, ito na. So, ayan. So, lagi na lang nagkakaganito mga kababayan, no? Yung uh, loader. Kung hindi yung uh, part nito, yung part ng uh, Binondo, kung hindi yung part ng Binondo nasisira, yung part naman ng uh, Tondo yung nasisiraan, no? So, paulit-ulit na ganito yung sitwasyon dito. So, magmula dito sa ating kinalalagyan na uh, wala pang bawas yung basura, ha, sa part ng Binondo. Natatanaw pa natin hanggang doon sa dulo ay uh, may nakahilira pang basura. So, bibigay tayo mamaya-maya ng uh, live update dito. So, ito na yung uh, pag-ikot dito sa dulo. So, nagkaka-build up na yung uh, trapiko dito. Ayan. Ayan. So, sinasabayan nito mga ibang jeep na nagpapasakay sila ng uh, mga pasahero dito. Kasi kung hindi sila papasakay ng pasahero dito, so dire-diretso naman kahit na medyo masikip yung lugar, dire-diretso, no? Pero siyempre naghahanap buhay, uh, papasakay sila dito. Eh, ito yung mga ano, masakit pa nito, no? Kaya kabilaan rin yung uh, tinapunan ng basura. Ayun nga lang, medyo konti na lang sa kabila, nakapagbawas na yung loader dyan bago sumabog yung uh, kanyang ano, uh, hydraulic, no? O, kabawas na sila dito.